Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color red at color white. Kahulugan ng kulay, ang red at white ay tanda ng lakas at kaliwanagan, na magbibigay sa iyo ng balanse sa puso at isipan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 1, number 9, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng lakas ng loob at bagong direksyon sa mga plano mo. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color green at color silver. Kahulugan ng kulay, ang green at silver ay simbolo ng kasaganaan at karunungan, na magbibigay sa iyo ng kumpiyansa sa mga desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 27, number 12, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng bagong oportunidad lalo na sa pinansyal na aspeto. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color pink. Kahulugan ng kulay, ang yellow at pink ay nagdadala ng sigla at saya, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon sa pakikipag-ugnayan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 15, number 21, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa bago at masayang koneksyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color white at color blue. Kahulugan ng kulay, ang white at blue ay tanda ng kapayapaan at katapatan, na magbibigay ng malinaw na direksyon sa damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 4, number 10, number 19. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapanatagan at pagtitiwala sa iyong paligid. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color gold at color red. Kahulugan ng kulay, ang gold at red ay sagisag ng tapang at karangalan, na magbibigay ng lakas sa iyong mga ambisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 21, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng pagkilala at tagumpay sa iyong mga pinaghirapan.
Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color green at color brown. Kahulugan ng kulay, ang green at brown ay tanda ng katatagan at kasipagan, na makatutulong sa maayos na pagdedesisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 6, number 17, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng matibay na pundasyon sa iyong mga plano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color purple at color blue. Kahulugan ng kulay, ang purple at blue ay nagdadala ng karunungan at kalmado, na makatutulong sa balanse ng isip at damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 11, number 22, number 36. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng inspirasyon at bagong pagkakataon sa pakikipag-ugnayan. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color black at color green. Kahulugan ng kulay, ang black at green ay simbolo ng determinasyon at kasaganaan, na magpapalakas sa iyong desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 8, number 19, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng tapang at matatag na direksyon sa buhay. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color orange. Kahulugan ng kulay, ang yellow at orange ay tanda ng kasiglahan at inspirasyon, na magbubukas ng bagong ideya para sa iyo. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 19, number 13, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga proyekto at pagkakaibigan. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color gray at color blue. Kahulugan ng kulay, ang gray at blue ay simbolo ng praktikalidad at kapayapaan, na makatutulong sa iyo sa tamang pasya. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 30, number 14, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng tiwala at katatagan sa iyong gawain.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color white at color purple. Kahulugan ng kulay, ang white at purple ay sagisag ng kaliwanagan at karunungan, na magbibigay ng inspirasyon sa iyo ngayon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 7, number 20, number 34. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng tagumpay sa mga bagong simula. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color pink at color silver. Kahulugan ng kulay, ang pink at silver ay tanda ng pagmamahal at malinaw na pananaw, na magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 5, number 18, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga relasyon at personal na pag-unlad.